Mao ni ang atong high tech nga lubuanan sa mais tan-awon ninyo kinsay ganahan ani mo gamit so PM lang. Kinahanglan gyud nga maglubo gani mo og mais no kinahanglan inyo gyud paugahon kay para malubo gyud og maayo. Pasagayon gyud og maayo ang mais usa siya lubuon kay para gyud malubo gyud tanan. Mao ni ang mga lubuonon. mauni ni ang yellow corn nga mais. pang ni siya. Kinhanglan gyud nga paugahon gyud siya usa siya lubuon mo ni atong high tech nga lubuanan o nindot kay no high tech na karon ang lubuanan no wa nay hago Good. O, ni ang iyang mga agungal. So, dakang kang agungal gamit kay nato ang agungal baya, di ba? Ya, diba? Okay, na mo kasi gamit sa agungal. <laughs> pangilo daw. ang ginoko. O, oh, mo na siya ang iyang mga pakpak sa mais. Oh, nakabuad na no. Oh, sadali. Arkayo ta, automatic regud kayo. Automatic regud kayo mo ni siya ang mais nga pang feeds ni siya. Kinahanglan pa og maayo kay mahal ka na siya kung paliton basta ugag kaayo. Oh, init kay ang panahon karon so di ba ugag na siya. Oh, kinahanglan yud nga pa og maayo.